Ginawa ko tong video na to baka sakaling makatulong, lalong-lalo na sa mga kababayan nating pauwi galing ibang bansa o yung O F W. Ikwento ko sa inyo yung nangyari para may idea kayo. Si ate galing Kuwait, O F W. Siyempre kadalasan tayo mga Pinoy, paglapag natin sa airport, lalong-lalo na sa N A I A, kumbaga makikiramdam tayo. Siyempre, pag ikaw taga-probinsya, walang susundo sa iyo, matik yan. Makikiramdam ka ngayon saan yung sakayan, saan yung kainan, saan yung mga lapit na pilahan ng taxi. Siyempre, hindi natin alam kasi hindi tayo taga dito, di ba? Tapos, yung babae natin mapagsamantala, sa madaling sabi, budol-budol, kakausapin ngayon si ate, yung O F W. Ma'am, wala pa kayong sundo? Ganun yung banat niya eh. Sasagot naman si ate. Siyempre tayo mga Pilipino kasi, likas na sa atin yung pagiging mabuti o mabait, di ba? Si ate namang taga-Kuwait, galing Kuwait, sasagot, ay wala pa po eh. Walang susundo sa akin kasi galing ako ibang bansa, tsaka malayo po ako. Nasa probinsya po ako. Ganun po siste. Eh ngayon, si Budol-Budol naman, makikipagkwentuhan kay ate, sa madaling sabi, nakuha yung loob ni ate. Hanggang sa naibigay na ni ate yung tiwala niya. Eh si ate, wala pang kaalam-alam dito. Si Budol-Budol naman, nag-offer na, tara, ihatid kita. O di kaya, sabay ka na sa amin. O di kaya, punta muna tayo sa mall. Hanggang sa si ating O F W pumayag at nagtiwala sa taong hindi niya kakilala. Pumunta sa mall, kumain. Eh si ating O F W, mabait, mapagbigay, di ba? Nag-order kayo si ate ng pagkain. Tapos si Budol-Budol sasabihin kay ate, o sige, ikaw muna umorder ng pagkain natin. Ikaw muna pumili sa counter, iwan mo na dito yung mga gamit mo. Eh si ating O F W masyadong mabait, nagtiwala agad sa taong di niya kakilala. Nagtiwala, sabi niya, o sige, ikaw na lang magbantay dito para may upuan tayo. Magbalik ko. Habang si ate nag-order, nakapila sa counter para bumili ng pagkain, pagbalik niya sa upuan, sa table nila, wala na si Budol-Budol. Nawala. Ganong instances mga buddy. Di ba? Ang saklap. Yung tipong yung mga kababayan natin, mga O F W, kumakayod sa ibang bansa, naghihirap doon, ginagawa ang lahat, nagpapakaulila sa mga salbahing amo minsan, tapos ikaw, kapwa mo Pilipino, bibiktimahin mo lang ganyan. Hindi ka ba nakonsensya doon? Kaya ito, para sa mga kababayan nating O F W, bibigyan ko kayo ng mga tips para makaiwas tayo sa mga ganyang modus o budol-budol. Una, wag na wag makikipag-usap, lalo na sa mga taong hindi nyo kakilala. Hindi ko sinabing maging suplada o suplado kayo. Yan po ay paraan lamang para makaiwas tayo sa mga budol-budol. Pangalawa, wag basta-basta maniniwala sa mga bulaklaking salita ng mga tao na nakikipag-usap sa inyo kung sakali. Ang iba dyan, ginagamit lang yung kahirapan, kahinaan nyo para makuha yung loob nyo. Pangatlo, i-secured lagi yung mga gamit nyo. Wallet, cellphone, bag, o kung ano mang gadget meron kayo. Pang-apat ay alamin nyo kung saan yung malapit na presinto sa lugar nyo kung sakaling kailangan nyo ng tulong. At ang pinaka-last ay mag-update sa pamilya nyo kung asa na kayo. Para yung lungkot nyo o di kaya yung pagkabagot nyo sa airport kung sakali ay maibsan kasi may kinakausap kayo. Yun po yung mabisang gawin natin para maiwasan natin yung budol-budol na tinatawag. Sana po makatulong sa inyo yung mga simpleng tips na ginawa ko. Maging aware din tayo sa paligid natin. At syempre, mag-ingat po tayo palagi.